Ang lakas ng hangin. Dami mga turista, Chinese. Lawak-lawak na, mix na. Ito ang likod ng simbahan. Ang simbahan ng sa tabi. Ayan ang ano, green na green. Hello po, good morning. Yan, umaga po dito. Ngayon ulit po tayo makakapag uh, vlog kasi po puro trabaho araw-araw. Sobra na rin pagod eh. Hindi na malingilan na mag-upload ng mga videos sa ating uh, YouTube channel. Sa mga bago po pala, mga bagong napadaan lang, paki-subscribe naman po at salamat din po sa mga nanonood. Ayun po, ano? At uh, salamat po ng marami. Ito ngayon nasa parking tayo. At uh, nihatid ko yung aking anak papasok sa trabaho. Bali, day off ko ngayon. At uh, yan ang aking routine. Kahit day off ko na, napunta pa rin sa trabaho kung saan yung... Bali, ito ay bumabiyahe ng twenty minutes buhat sa bahay namin hanggang dito. Mga ang takbo ko ay nasa sixty, sixty, eighty ganyan. twenty minutes yun. Malayo-layo din. Araw-araw yan. Yan ang routine na biyahe. Eh, kasi hindi makakuha ng bahay dito sa lugar kung saan kami nakagtatrabaho. Kape, kasi napakamahal. Doon sa labas, mura lang. Halos kalahati lang ang price. Dito, mahal. Doon sa labas ay kalahati lang. Kaya tinatyaga na. Although kaya naman bayaran kasi may trabaho naman. Kaso mo pagdating ng January, February, wala na kaming lahat trabaho. Eh, siyempre walang income. Hirap magbayad. Kaya di maintindihan kung Pagka ganun, ano na, ang laki ng babayaran. Kasi dito ang bahay nasa one thousand euro. Halos di fifty to sixty, sixty thousand na sa atin. Wala pa dong kuryente, tubig, uh, gas, basura, wala pa doon. Kaya mabigat. Doon na lang sa labas. Tapos kalahati lang yung babayaran mo sa apartment. Yung mga bills ay normal babayad ka pa rin doon. At kumbaga makakasave ka ng kalahati sa apartment ang kuan. Di pagka winter, uh, walang trabaho, doon ka makakasave. Pero kung tutuusin naman yung takbo ng sasakyan, yung krudo plus sira at saka ano, ay mas comfortable na to, di ko, dito ka mismo, dito mismo sa malapit sa trabaho. Kung tutuusin, mas comfortable yung apartment. Uh, komportable ka dito tumira, mismo tumira. Yun lang po. At uh, samahan niyo po ako ngayon sa umagang ito. Mga papasok tayo doon sa bayang malapit sa trabaho ko. Ang parking ngayon sa uh, pay parking. Nakakuan tayo. Sa umaga po eh. Tuwing umaga yan, papasok ko sa trabaho. Ayan po ang aking ticket. Free parking. Pay, pay, hindi free. Pay. Yan. Mga, kasi pag di ka nagbayad, mumultang ka, dadaan ng ano, mamultang ka. Ayan, ang dami na din, no? Hmm. Mga ticket. Halimbawa na lang. Kasi per oras eh. Isang oras, two euro. two euro. Halos. Mga ganun. two euro. Ang isang oras. Sa, ang isang, ang ano, ang one euro, ang palit sa atin ay sixty-four, sixty-five pesos. Ang one euro. Ay di, meron ka na agad na ano, one thirty. one thirty na ano, na gastos. Parking pa lang. Yun. Sa ano yun? Sa isang oras pa lang yun. Ay kung makamaghapon, no? Malaking pera din, ah. Eh, siyempre, eh, Nangyayari lang yan pagka yung dagsa ang tao. Lalo kung Sabado, Linggo, uh, ano, yung mga rest day ng mga ano, mga tao, nandito tambak lahat sa tourist spot kasi ito. Yan, wala kang makitang parking. No choice ka kundi punta ka sa pay parking, ano. Meron namang ano, free parking, eh, ilan lang. Halos sa mga residents lang dito, kaya mapasingit ka lang kung walang nakaparking. Kaya obligado sa uh, ano, pay parking ka lalagay. Ayan, pakita ko sa inyo yung machine, counting oras kung paano. At uh, samahan niyo po ako sa umagang ito. Ayan, ganito ang ano dito. Dito card, dito naman coins. Yun ang price. Isang oras, one seventy, halos two euro na nga. Limang oras, six euro. Yan. Dito card, ikakan, ano yan? Pwede ring ilapat na lang. Yan. Lalagay mo yung plate number mo, tapos valid. Yan. Yan lang naman. Yan ang machine. Ngayon ay luwag. Uh, ang pay parking. Hindi masyadong marami. Pag kaya ni Saturday, Sunday, pati itong pay parking ito, puno ito. Ah, pati yung free, free parking. Kaya no choice. Kahit ako man dito na bayad na din kasi nga wala nang maparkingan. Papasok sa trabaho. Ayan. Lakas ang hangin. Ayan. So, punta na tayo ng sentro. Maliit lang nitong bayan na ito na pinagtatrabahoan ko. Ayan. Pero yung aking sasakyan. At uh, sakay na tayo. Yan, fresh flower po yan. Yan nilagay nila. Yan, oh, fresh flower. Uh, lagyan ng ano.
Ang ganda. Harap, harap ng simbahan. Simbahan ito. Yan. Marmol ang ano. Ito parang, ito yung simbahan. Parang marmol din yung ano. Yan. Lakas ng hangin. Yan. Taon-taon yan, ginag ilalagay. Yan. Pasok tayo ng simbahan. Ito ang harap. Ito naman ang simbahan. Ano? Yan. Dito ang trabaho ko. Doon din lang doon sa lugar na yan. Malapit dyan. Likod ng simbahan. Kaya nga itong araw na ito, dahil day off ko, ay hindi ako ano, isang uh, laborer, isa akong uh, turista ngayon. Magtutur ako. <laughs> Ito naman ang uh, dating bahay ng pari. Itong malaki ito. Palasyo. Bahay ng isang Santo Papa. Sa four hundred years na yata yan. Mm. Ito yung mga building nung panahon ginawa pa. Yan. Yan. Ito yung mga plano. Ito naman yung bayan. Yung plano nakakuan sa kahoy na yan. Yan. Yan yung simbahan sa labas. Good morning, hello. Welcome, welcome. It's free.
Yan. Ito may likod ng palasyo na dating uh, bahay ng isang uh, Santo Papa o pare, kauna-unahang uh, Papa. Yan. Napakalaki yan. Yung palasyong yan. Ngayon ay eh, tourist spot na lang pinapapasok. Nandiyan dyan yung mga kagamitan ng mga ano. Welcome, welcome. Ayan. Isa tayo ngayong turista. Meron din ditong kukunti yung tao eh, maaga pa eh. Mamaya maya dagsana.
Moja partnerka do tańca jest taka.
Yan. Ito isang uri ng tipak ng ano ba ito? Parang marmol. Mano-mano nilang ikinukuha nito. Yung uh, dahil nung unang panahon wala pa namang machine eh. Di eh, mano-mano nilang tinitiktik hanggang sa magka-design. Yun. Natipak na. Napakabigat to. Di mo nga mo mauga. Bato yan. Parang marmol. Hmm. Hindi ko alam kung ano ito. So, ang ganda lang po. At uh, uwi na ako. Luluto naman ang kakainin. Salamat po. Bye-bye.